Hindi ito Cantonese, hindi ito mga real Chinese food, kundi nakasanayan ng mga Pilipino kainin sa Binondo. Ito ang aming mga ino-offer na Chinoy food.
Namimiss mo na rin bang kumain sa Binondo?
Ba't ka pa pupunta sa Binondo? Dito na lang, we bring the best of Binondo here in Pampanga.
Little Chinatown sa Norte. Mala Binondo daw ang mga Chinoy na putahe. Fusion ng dish ng mga Filipino-Chinese. Kumpleto sa lineup. Merong fried rice, Chinese style na noodles, pati na rin mga dimsum at mga bigating main dish. Kaya't sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang Culinary Capital of the Philippines, Pampanga.
Ako po ay si Dr. Robert Lo, isang veterinaryo, isang Chinoy, isang foodie. Mahilig kumain. Kaya lagi akong adventurous, lagi akong pumupunta sa Binondo to try different Chinoy food. Kaya ngayon, nag-start ako ng isang restaurant na lahat ng Chinoy food dito sa Binondo ay ginurupo ko sa aking restaurant. Kaya ito ang Little Chinatown dito sa Angeles City. So, may mga frustration ako. Pagpunta ko sa Ongpin, mga favorite restaurant ko, ang haba ng pila. Ba't di na lang gagawa ko ng isang restaurant? Baka madala ko naman mga taga-Pampanga na gusto mag-try dito sa Binondo, mga Filipino-Chinese food. Eh, nagsabi sa akin, baka wala yung ambience kasi pinupunta ng mga pumunta ng Binondo, hindi lang yung food, kundi pati ambience. Kaya nakakita mo ng aming decoration, ay may mga pictures na when you are in Binondo. Ang hilig-hilig ko sa mga pagkain. So, yung mga pinick up ko, dahil di naman lahat ng restaurant na offer na sa lahat ng gusto ko. Punta ko sa isang restaurant, lumpia, sariwa, gusto ko doon, lumpia nila. Pagpunta ko sa restaurant, isang sibot miswa, o kidney miswa, oyster miswa, even mga noodles stir, or even mga pancit canton. Sabi ko, why not i-pick up ko yung sa taste ko, yung mga masarap, dalhin ko sa isang place dito sa Pampanga para hindi na pumunta mga kabalen natin na pumunta sa Ongpin. So why not bring the food here sa Angeles City? So you don't have to go to Ongpin to taste Chinatown food.
Ang mom ko kasi magaling magluto. Kaso medyo hindi na maalala si 94 ng mom ko. Sayang eh, <laughs> wala kumuha ng ano. Pero yung kanyang alalay, naalala mga ibang dishes. So, kaya meron kami heirloom dishes like the lumpia chai, like the seafood miswa, paikot soup. Sobrang sarap yung mga niluluto ng mother ko. Kaya marami dito mga heirloom dishes na kasama sa menu namin na wala rin sa Chinatown. I like yung fresh lumpia namin, matatry natin mamaya, masusubukan nyo. Of course, our kiampong, very stable sa Binondo, sa Yang Chow, mga stable na rice meals. And of course, the noodle soup like the white chicken noodles and our wanton noodle. Ibibida namin yun, ano, yung pork shrimp siomai soup namin nasa collagen. So yung collagen, ang hirap gawin eh. So hindi talaga ito traditional Chinese food, pero dito binibida namin dahil pinakuluan mga bones, mga chicken feet, mga pork bones na matagal, almost 8 hours. Saka namin ilulubog yun pork shrimp siomai. Super sarap. Gusto-gusto kanyang braised peking duck niya. So ang super, super, super sarap talaga yung braised peking duck. Kaya sabi ko, uy, narito ka lang naman, ipa-sample mo yung braised peking duck mo. So nandyan, mamaya matitaste natin ang braised peking duck. Super sarap. So, ma-advise ko talaga sa mga would-be na mga mag-start ng mga negosyo sa restaurant, dapat may passion ka sa food talaga. Ano gusto nyo talaga ipakita sa public? Hindi pwede yon gaya-gaya. So, dapat medyo unique na something from your heart. Kaya mas masarap yan pag naluto mo yun para sa kanila. Mga Cubs, ini-invite ko kayo dito sa Little Chinatown. Yung mga mahilig sa Binondo food at saka mga foodies, mga adventurous sa food, matitikman dito ang ibang-ibang food ng Chinatown. So, located kami rito sa Don Juico Avenue. Open kami every day from 10 to 10, Monday to Sunday. Talaga Manyaman Keni.
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa Clarkview, Pampanga. Ito ang Little Chinatown na may mga maraming pagkain ng Filipino-Chinese stall.
Oo nga, tol. Kumbaga, fusion to. Lutong Pinoy at Chinese na luto.
Oh, ito na nga. At pinagsama-sama na sa lamesa natin ang kanilang mga bestseller at punong-puno ngayon to. Pinag-o-order natin. Masyado tayong natuwa.
Oo, tol.
Meron tayo ditong wanton Mami, soy and white chicken, kiampong, isa sa mga kanin natin. Tapos pata tim at yung nakakatakam na braised pekin duck.
And don't forget, tol, na meron pa tayo ritong yang chow at meron pang fresh lumpia sa gilid.
Meron nga palang collagen soup.
Uy,
Oo nga pala, isa sa mga ano nila yan.
kailangan natin yan, tol.
Pinagmamalaki.
Tol.
Ito na lang una.
No.
Sabay tayo. Rule number 3. Cheers!
Cheers.
Punong-puno
Sarap ng hagod.
ng flavor.
Diretso. Oo nga, flavorful siya.
Oo.
Malagkit na madulas, na makapal, na parang oily pero hindi eh. Sobrang dami nito mga nakakalito kung anong uunahin. Papakin ko na muna tong white chicken. Tulad ng natikman natin siguro sa Singapore, tol. Tapos yung katabi niya, ito naman, soy chicken.
Dito ako sa soy chicken, tol.
White na white, parang nilugaw, parang ganun yung lasa.
Pamilyar na pamilyar yung timpla nito. Feeling ko parang ganito nga yung nakain natin sa ibang bansa.
Sabayan mo ng kanin, tol. Kiampong. Ang kiampong, mga Kabs, para siyang salted rice. Tapos may kasama siyang peanuts o mani. Kulay brown na siya.
Parehas naman yan, tol, no? Tsaka ito.
Para siyang. Nakakalito. Ang dami natin pinag-order.
Para tayong nasa ibang bansa talaga, tol.
So para tayo naka-buffet, no? Naka-buffet ng ibang bansa.
Ano ba yan? Kanina ka pa tinitingnan yan, eh.
Tol, ang pata tim mga Kabs, merong Pinoy, merong Chinese version. Hindi ko lang alam kung pinagsama na to. Check muna natin. Lambot check. Ay, titikman. Wow, mamaya na.
Tama. Teka lang.
Try mo na.
Teka lang.
Na, try na.
Teka lang, teka lang. Easy, easy.
Kaya daw na eh.
Easy, easy.
Lambot check, tol. Sukin natin yung balat. Ay, Diyos ko po, lumusot. Oh. Ay, nagjijeli na, oh. Ah. Ayan, oh. Yan, mga Kabs. Yan yung balat. Ito, tol, oh. Kunin mo na, tol.
Thank you, tol, ha.
Yan. Tapos kuha pa tayo dito. Sabay tayo, tol. <laughs> Ang laki. O sige, akin yung laman.
Binigay mo yung balat, eh. <laughs> Nandun yung lasa ng pata tim ng Pinoy, tol.
Oh, lasang-lasa mo yung mga spices ng ano, star anise, yung tamis. Tapos nakagat ko yung pamintang buo. Kaya parang may spice.
Samahan ko ng ano.
Ang galing mga Kabs. Little Chinatown. Parang pumunta sa Binondo. Kasi lahat to meron dun eh. Nung pumunta tayo dun eh. Natikman na natin tong lahat. So, ito feeling ko, wala. Hindi natin natikman dun. Pero meron dun. Hindi lang natin natikman.
Ano ba yan?
Ito yung braised pekin duck. Ang natikman natin dun, yung pekin duck talaga. Ito yung braised. <laughs> Kagatin mo, tapos kumuha ka ng sabaw, yung sauce, para mong sinawsaw yung barbecue sa ganun, sa barbecue sauce. Maluya yung lasa. Oo, may mga tipak nga siya ng luya.
Parang ang common denominator nito, tol, yung tamis, no? Kasi ito may tamis. Ito may tamis din.
Ito naman, parang siyang adobo sa probinsya. Matamis na maalat na nangingibabaw yung ano, yung luya nga. Ganun yung mga natitikman kong adobo sa probinsya. Kanin naman, tol.
Ito na, tol.
Meron nga pala tayong yang chow. Yan namang yang chow na yan, kahit saan ka pumunta, eh talagang makulay yan. Kay Binondo ka pumunta, sa mga Chinese restaurant, kahit doon sa fast food, may yang chow din sila. See?
Napanood ba natin kung paano pinrepare yan, tol?
Oo naman, tol. Meron tayo dyan. Pinagkukuha na ni Jumbo yan. Kaya kanina nga, nakapasok ng kitchen yan, pinag-hairnet pa.
Oo. Ha?
Oo.
Pinag-hairnet pa?
Oo. Wala akong hair.
Net lang.
So, kompleto beats, meron siyang parang Chinese sausage, mixed veggies, and shrimp, meron din yan.
Masibuyas, tol, no?
Bawat nguya mo, merong ulam. Hindi lang siya kanin eh. Tsaka yung kulay talaga. Ang daling makaakit sa tao, parang natural lang naman yon. Talagang gusto mo siyang tikman.
Ang ganda ng idea na to, tol. Itong Little Chinatown, no?
Dinala yung Binondo sa Pampanga, mga kaps. Oo nga no, yung mga tao sa malayo, bago ka pumunta ng Binondo, meron ka ng wishlist eh. Nakalista na yung mga gusto mong matikman.
Ah.
Dito, hindi ka na magdadala ng listahan. Andito yung mga wishlist mo.
Ito mismo yun, tol, eh. Kung ano yung madalas natin kainin sa Binondo, ito mismo yun.
Tapos yung may-ari, tol, Filipino-Chinese. So alam mo talaga na makukuha. Tapos meron pang fresh lumpia.
Oh.
Kain tayong fresh lumpia, tol. Pasensya na kayo mga kaps, no? Medyo talagang nai-excite kami. <laughs> Para tayo laging first time eh. Ito siya, oh. Tatanggalin mo muna yung balot, syempre. Tapos, kuha tayong kutsara, sauce, ayan tol, oh. Teka, hindi ko na hintayin tol, mawawasak na eh.
Sige, kainin mo na yan.
Ang crunchy ng mga gulay. Ang crunchy. Natuwa ako sa lahat. Natuwa ako dito. Ito na yata yung pinaka nakakatuwa.
Lasang-lasa yung mani. Tama yung sabi mo kanina, tol, ang crunchy ng gulay.
Bigyan pa natin yan. Kapag pinagsama mo yung tamis at saka yung lutong ng mga gulay, speechless ka na lang. Panalo yung sauce, tol.
Galing.
Tamis tsaka mani. Malasa. May coriander, mga kapatid. Pampabango, pampasarap. Lagay ko muna dito, ah. Uy, anong hinahanap mo dyan? Ah! Teka, wala na rin akong sauce eh. Totoo ba? Ang balita. Pakagat mo pa yung papel eh. <laughs> Tol, ito.
Oh.
Hindi pa ito natitikman. Sinatopstick yata ito, tol eh.
Eh, kayang-kaya kong chopstickin niya.
May noodles eh. Ito, tol, oh.
Yun. Dami kong nakuha, tol, sa chopstick ko, oh. Pwede pa ako kumuha ng ano dyan, eh.
Hindi ko napansin yun.
Bakit? Putulin mo nga, tol, para madala ko.
Bakit may tinidor?
Ha?
<laughs> Natin puputulin to.
Yan.
Ito, tol, meron siyang kasamang mushroom. May enjoy natin yan. Kukumpletuhin natin yung sahog. Hindi lang basta noodle. Hatiin na lang natin yung wanton niya. Uy! Chinopstick mo yung sabaw?
Uy, may sumamang ano. Sabaw lang dapat eh.
Ito na. Banat na.
Thank you, boy, ah.
Mukhang nakakarami na to, tol, ah. Ba't busog pa to sa atin eh?
Kaya pa kain ng kain yan eh.
Off cam pa lang, mga kumakain na yun. Tayo, tiis na tiis lang. Para kapag nagsalo-salo tayo kasama mga kaps, eh, doon tayo ganado.
Tiis na tiis ka pa nun.
Ang ganda ng build-up ko eh.
Hindi, parang nag-guilty ako eh.
Binasag mo eh. Totoo yun.
Parang hindi totoo eh. Tiis na tiis ka pa nun, tol.
Mamaya niyo po malalaman lahat ng yan sa dulo ng video na to. Mabalik lang tayo dito. Little Chinatown. Located po ito sa Clarkview, Anunas, Angeles, Pampanga. Kung familiar kayo sa Clark, Pampanga, dito siya sa bandang side lang, sa labas ng Clark, yung Don Juico Avenue. Yung mga kabs natin na gumagamit ng expressway, pwede po kayo mag-exit sa Clark South. Pero parking dyan. Hindi problema ang parking dito.
Oo. Nandiyan lang, sa tapat.
So anytime naman, Monday to Sunday, mga kabs, open sila.
Tsaka para to sa mga ano, no, gaya nga nung napag-usapan natin kanina, tol. Kung ikaw ay taga rito, medyo north area, di ba? Pampanga, Tarlac, Pangasinan. Hindi mo na kailangan bumiyahe pa ng malayo para makarating ng Binondo at pumood trip. Meron na rito sa Angeles City, Pampanga, Little Chinatown.
Maliban na lang kung may ibang lakad kayo na malapit sa Binondo, pwede pa rin. Pero dito talaga, pinaka-shortcut.
Oo, tama naman yun.
Little Chinatown.
Kasi baka mamaya bibili kayo ng mga paninda nyo. Wala pa. <laughs> Wala pa mga paninda rito.
<laughs>
Oh, medyo wala pa. Talaga sa Binondo po kayo pupunta.
At kung ngayon nyo lang nabalitaan to mga kaps, kasi bago lang po ito, this year lang to, parang wala pa siyang ano yun, parang wala pa siyang 4 months.
Bago pa talaga to.
Medyo bago-bago pa lang talaga. So sana ma-experience nyo siya habang bago siya, no? Every day, ang mga bagong restaurant ay mag-i-improve at mag-i-improve pa yan. So kung ano man ang natikman namin dito, sana kapag kayo na ang bumisita, ay consistent talaga. Dahil nga dun sa mga na-experience natin dito, eh, sigurado nag-iwan ako ng isang TeamCanlasTV sticker dito sa Little Chinatown.
Yan.
Ay, talaga naman, solid, manyaman, Kenny.
Uy, alam na alam ko yan, tol. Hindi mo ako maloloko. Hindi pa outro yan.
Hindi ba nga?
Hindi pa. O, di ito na nga, tol.
Ayan na, o sige.
Ito na. Kanina pa natin pinag-uusapan. Ang ganda at masarap sa bibig. Masarap kainin, masarap pagmasdan ang fusion ng Pinoy at Chinese na mga cuisines. Little Chinatown dito sa Angeles, Pampanga. Bagong-bago, sabi nga ni Cubs Che. Sana puntahan ng mga Cubs natin. Kaya naman, ang pagbabalik.
Okay. Yan! <laughs> Ngayon lang ulit. Sige, habaan mo pa.
Kaya naman,
<laughs>
kung gusto, pagkain pang Binondo, Little Chinatown. Sa may Angeles, Pampanga, bagong food tripan natin to. Let's go, subukan nyo.
Let's go! Little Chinatown ito.
Oh.
Whoa, whoa, whoa.
Ganda. Dapat mga kamay. Tol! Sa sobrang busog niya. Ha? Sa sobrang busog niya, ang hype niya.
Sa sobrang busog.
Hindi, ganda, tol.
Sobrang busog yan, tol. Ha?
Alam mo, nung una mong binigkas, hindi ko magets yung kung saan papunta yung tono.
Oh. Oo, ako din.
Habang iniisip ko yan, nakikita ko yung mga tao na likod, isa-isa lumilingon.
Nag-iisip din. Nag-iisip, bakit siya nag-iingay?
<laughs> Ayan na po yung guard.
Guard, hindi po, kasama po kami.
Paboritong banda ko yan, tol.
Ay, oo, tol, paborito natin yan.
Paborito natin yan.
Eh, kailan lang nakatanggap sila ng medalya, di ba?
Ay, oo, tol.
Oo.
Sana na mapaligaw kahit si Sir Raymond Marasigan dito.
Uy, Sir Raymond.
Shoutout po.
Sir Raymond, Sir Eli, Sir Buddy, Sir Marcus.
Sir Eli Buendia. <laughs> Nakakakilig siguro yun, eh, no? Kung makasama sila.
Oo, tol.
Fan ako nun since 90s. Ito, ang ganda nung ano, kaya wag na natin patagalin at ibagsak na natin to. At attendance check mga Cubs, kung umabot kayo dito, eh, sana masubukan nyo rin itong bagong-bagong Little Chinatown dito sa Clark, Pampanga.
Yeah.
Sana natuwa din kayo sa mga batang 90s.
Yeah.
Malamang napaindak kayo dun sa kanta. May lyrics po yun. Sabayan natin. Ulitin natin, tol.
Let's go.
Let's go!
Kung okay, ya, tol. Kung gusto pagkain pang Binondo, Little Chinatown, sa may Angeles, Pampanga. Bagong food tripan natin to. Let's go, subukan nyo. Let's go! Little Chinatown ito.
Ah? Ay, oo.
Ay, oo nga, hindi siya nag-shake. Ha?
Oo nga. Hindi, mamaya malay mo sa dulo, ano pa sila, showdown pa sila ni Shaker eh.
Galing. Ay, oo. Abangan natin yun.
Tol, pwede mo bang sabayan, pakitaan ng magandang shake-shake mamaya bago matapos yung video? Kasi yung sa kanya, shake body body dancer niya.
Pwede daw.
<laughs> Pwede, pwede.
Pwede daw. Kasi ang dami niyang kinain eh. Pwede daw.
Shake. Sige na. Eh, sana umabot nga kayo sa dulo, no, mga kapsat. Sana na-enjoy nyo itong mga pagkain na hinahain namin sa harap ninyo. Eh, pagkatapos nito, eh, lahat naman po kami, eh, kakain na dahil may naghihintay pa na ibang menu doon.
Yeah.
Kaya magkita-kita tayo sa bonus clips. Meron pong bonus clips ang video na ito.
Yeah.
Napakarami po.
Ay, ang dami. Kasi ang dami ng kinain mo, tol, kanina.
Makikita nyo sa dulo. Uy, hindi ako.
Ha?
Ikaw.
Ako ba?
Makikita nyo doon, ang dami niyang kinain.
Uy, hindi ako. Siya.
Ay, siya. <laughs> Turo na. Turo mo yan.
<laughs> Hindi, ang pasimuno po talaga yung may hawak ng camera na yan.
Si Camera One po nagsimula eh.
Camera one po. Siya po nag-start ng lahat ng mga ito. Sana nag-enjoy kayo, sana natuwa kayo, at syempre sana nabigyan namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad nito. Ano to? <laughs> Ano ngiti yun? Ano yun?
Little Chinatown!
Little Chinatown.
Little Chinatown.
Ayan, ganda. Meron po kayong pahabol? Wala na? Ako po si Capsius.
At ako po kami po ang Eraserheads.
<laughs> Uy!
Ay, hindi ba tayo?
Hindi. Ano tayo? Eraser lang. <laughs> Oh.
Eraser lang. Ako po ang Eraser, siya po ang head. Ako po Eraser Mayor TV.
At ito, ang TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Meron kami drinks dito, mga Kabs.
Ayan na.
Gulaman. Rule number 2.
Cheers.
Cheers.
Music, tol, tumutugtog.
Oo nga. Pero ang sarap ng tamis nito.
Sakto, no?
Lumalakas na yung music. Nung kasi tayo inom eh. Manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out!
Available pa rin, no? Aprobado Travel for Food.
Yeah, travel for food.
Saka yan, available din yan sa Aprobado.
Puntahan nyo, aprobado. Namprik, huwag nyo kalimutan.
Let's go! Ay!
Order kayo ng order, marami-marami.
Oo nga pala, namprik. At may mag-showdown daw, sila magtatakip niyan.
Paano? Ay!
1, 2,
Shake your body, body dance.
Ere naman.
Shake your body, body dance. Shake your body, body dance in the night. Wala ka pala. Shake your body, body dance.
Hey!
Your body, body dance.
Takpan mo na kaya.
Shake your body, body dance in the night. Takpan mo na yan.
Takpan mo na yan.
Hello mga kabani! Ako si Conejo. Tara, samahan nyo ko, magluto tayo. Ito muna yung gagawin natin. Magluluto muna tayo konti dito. Mga pasilip lang to mga kabani. Abangan nyo ako sa mga susunod kong upload dito sa channel na to. Kaya huwag nyong kalimutan, i-subscribe na yung channel na to na ako si Conejo. At i-click nyo na yung notification bell para ma-update kayo o ma-notify kayo sa mga darating na videos na i-upload dito. At malapit na akong bumalik.
Time check, 11:45 a.m. Bago mag-lunch, nandito tayo sa harap ng Little Chinatown. Yan yung binlog natin kanina, syempre. At dito to located, mga kabs, sa side ng Clark. So hindi ko lang mapakita, pero sa likod niyan is SCTEX tapos Clark. Tapos ito yung highway papunta sa Chinatown. At ito naman si Mayor TV.
Welcome po sa Little Chinatown.
Alright. Wala naman traffic, di ba tol, pag pumunta dito?
Wala, tol.
Tapos merong parking, katulad ng sinabi namin kanina. Katulad dito, nasa likod kami, nakapark kami. So tapat lang mismo nitong Chinatown is mga parkingan. Uy, uy, may kumakamot pa. <laughs> <laughs> Tara, pero ang totoo nito, kakain pa lang kami at hindi pa namin na-check yung loob. Pero napanood nyo na kanina. Kaya let's go. So malapit na po kami mag-umpisa. So, sineset lang interview, tapos tinitingnan kung naka-anggulo na ba ng maayos, kahit ang gulo-gulo nitong nagka-camera. Tapos pa T, T, pa yun, isa dun.
Ba't ang bagal mong magsalita?
Batsa-atsa. <laughs> Pero alam ko tol, may panawagan daw si Perry eh.
Oo.
Perry, sabihin mo na yung panawagan mo.
Shout out Cebu.
<laughs> Cebu na naman. Iba naman.
Sino bang nangako sa'yo ng Cebu?
Sino nagsabi sa'yo magsisibo tayo?
Si Mayor.
Ay, si Tul. Baka na mo pala. Siyempre, alam mo naman, Cebu. Alam mo ikaw pasimuno lagi. Tingnan mo, Tol. Oh. ECTV gusto Cebu again.
Ang sabi ko kasi, ang sabi ko kay Perry, sagot ko yung transpo niya papuntang Cebu.
Oh. Oh, yung boy pala ni Mayor.
Kaya ngayon pa lang, pumunta ka ng Maynila, nandun na yung balsa mo.
Mm.
May pangalan mo pa yun, Perry 001.
Uy! Ay, Tol, Super Perry.
Oh, kita mo?
Oh.
Saguan-saguanin ko na papunta Cebu. Kita na lang tayo doon.
Sige, Perry.
Mga taga Cebu, kita-kita po tayo dyan sa September.
<laughs> Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Kaya Perry, punta ka na doon. Sunod na kami. Tara na, sakay na. Mga si Jumbo, eh, nandun pa sa kusina nung niluto to. Pinalagyan ng hairnet, syempre, para malinis. Yan si camera woman, may hairnet. Pero kanina, binibigyan din ng hairnet si Jumbo. Eh, hindi niya sinuot. Kalbo naman yun. <laughs> Ayun pa. Uy, yung bata, oh. Ooh. Madala ka na. Galing tayo dun sa isang karinderya na hilo-hilo ka. Magganito din yung mga tipo nun eh. No?
Chicken, mami. Yes po.
Steamed fish. Steamed fish.
Chinese bean sprouts.
Chinese bean sprout. Tama nga, sabi mo Chinese bean sprout.
Chinese bean sprout.
Wanton, mami.
Ito, kiampong. Yan yung brown na parang merong peanuts. Then, kiampong naman to, Perry.
Kiampong.
Taiwan pechay with garlic.
Taiwan pechay with garlic.
Ito po yung actual serving mga kabsa. So, paano nyo sila nakikita?
Ito for sharing, may malaki kasi.
Oh, yung mga ganito naman talaga, hindi nyo ito mauubos mag-isa mga kabsa.
Ito sharing.
Kaya magdala kayo ng kadate nyo, kaya kapamilya nyo, pagka susugod kayo dito.
Fried wanton noodle.
Fried wanton.
Kikiam.
Kikiam. Nakakagutom. Tara na tol, kain tayo. Ay hindi, magbablog pala kami. <laughs> Ah, collagen soup.
Chamis.
Miswa. Oyster tsaka miswa.
Chamiswa. Oh, oyster.
Oyster.
So ito na, bigyan ko kayo ng top view ng lahat na meron tayo.
So ito po yung mga pagkain na hindi na kumasya dito kanina. So yung mga nakita niyo sa video kanina, ito pa yung iba. Ayan. Marami yan. Na pangalanan nga ni Perry lahat to eh. So i-rewind nyo na lang mga kaps. Mga kaps, di pa po kami nagti-taste test.
Ba naman yan?
Tol, kukuha na daw oh. Kukuha na oh.
Dito, nagtatrabaho dito.
Kukuha. Tol, pagalitan mo kumukuha.
Nagtatrabaho dito.
Ibigay ko sa iyo yun. Thank you ha. Reserva nga kita eh. Eh, kung minamasama mo lahat ng bagay. Asan ba yun? Ito?
At itinuloy pa rin po niya. <laughs> No? Gusto niya lang naman sumubo. <laughs> Oo. Oo nga. Tol, tol.
Tinikman niya muna para safe, di ba?
Tikim ba yun? Tikim ba yun?
Pag ginagawa ka ng masama ng kapwa mo, ba't mo bibigyan?
Ah, pasensya ka na tol ah. Siguro hanggang dito na muna, baka...
Oh, yun yung ikot mo.
Okay na yung chow pan. Lunch break.
Ano ba? Kumuha. Kumuha pa ng kikiam? Ang tindi. <laughs> Ayan ang kalaban mo.
Tatrabaho rito eh.
Ang galing oh. Multitasking yan tol.
Sarap.
Anong inunguya po? <laughs> Tanungin mo dyan mo.
Anong ano kaya mo dyan, Jumbo?
Dali kausap. Yan. Gusto na namin po ipakita na may mga ibang menu pa naman talaga. Bukod dun sa mga kinain namin. At yan po yung mga... Yan po ang ibang menu na pinagkakain ni Jumbo. Tapos meron pang pata tim dito. May tinidor ka pa kasi.
Eh, baka mamaya, bukas pa ako makakuha eh.
Tatalon tayo pag naputol na.
Sarap. Ang dami nung nakuha ko, parang buhok ni Freddie Aguilar ito eh.
Little Chinatown, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you.
Ang dami niyo po pinauwi.
A muna, A. A. <laughs> Sige po, salamat po. Sir, salamat po.
감싸주겠니? 너만의 온기로 7 안아주겠니?